Ayan, good morning mga ka-hunter. Nahugot na natin yung ano, yung maliit natin na bubo na natabunan. Nahugot ko pa lang. Ayan mo. Medyo nayupi nga. Na, nayupi yung ano ito. Diyan natin nakuha. Pero itataan natin ulit dito. Para bukas, dalawa na ang papandawin natin. Madali lang mahugot kasi maliit lang to eh. Kung malaki, mahirapan ako maghugot nito. Itataan na natin dito o kaya doon sa kabila. Kasi yung isa, yung nahulihan natin ng dalawa, doon. Doon sa may kawayan na yun. Kaya tataan na natin tong isa. Buti nakuha ko. Mabilis, hindi ako nahirapan. Itataan na natin mga ka-hunter para bukas pagpandaw natin dalawa na. May ginagawa pa ako doon kaso hindi pa matapos kasi may trabaho pa ako. Hanggang dito na lang ang aking video mga ka-hunter. Maraming salamat. Thank you Lord sa blessing.